Yaya, coffee nga.
Ang sir, black coffee po?
Hindi. Violet, ube flavor, kaya mo?
Hindi ko po kaya, sir, pero kayang-kaya ko po kayong ubihan sa mata. Gusto niyo, try natin.
Ah, talaga? Gusto mo sisantihin kita?
<laughs> Ito naman si sir eh. Tara po, kukuha na. Coffee dito! Sir, kape niyo po.
Anong lasa niyan?
Siyempre, lasang kape, alam mo naman lasang milk tea.
Alam kong lasang kape yan. Ang tinatanong ko, masarap ba yan? Bobo!
Ah, talaga, Bobo, sino sa atin ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral at sino sa atin ang hindi man lang nakatungtong ng high school? Di ba ikaw?
O ay, sino ba sa atin ang amo? Di ba ako? Sino ang katulong? Di ba ikaw? O para saan pa yung pag-aaral mo?
Sus, kaya lang naman naging mayaman dahil mayaman yung pamilya. Bobo naman. Tapos kurakot pa sa kumpanya, tapos kuripot.
Yaya, naririnig kita!
Ah, buti naman.
Lumayas ka sa harapan ko, baka mapatay kita.
Okay.
O ba't nandito ka pa?
Ah, sabi niyo po lumayas sa harapan. Nandito na po ako sa gilid niyo.
Inday, ang utak mo nawawala, pakihanap!
Anim na bagay na hindi mo pa alam. Alam mo ba na ang aso na yan ay hindi namin aso? Alam mo ba na ang mga tao sa litrato na yan ay hindi ko kilala? Alam mo ba na mas mabilis tumakbo ang kabayo kesa sa kalabaw?
Paano masabi?
Alam mo ba na sa pag-gising mo sa umaga ay sobrang baho ng hininga mo? Alam mo ba na bawal tumahol ang mga pusa? Alam mo ba na mahal kita?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.